Sa mga taga-Olongapo na nais tumungo ng Timog Kalakhang, Maynila, sakay ng Hyundai Universe, oras ng sakyan ng bus na ito ng Victory Liner. Pagkatapos magsagawa ng bus spotting sa Olongapo at Ipo, ako ay sumakay ng bus ng Victory Liner pabalik ng Pasay. Aalamin sa bidyong ito kung gaano katagal ang naging paglalakbay mula Olongapo at aalamin din ang pamasahe nito. Ako ay nandito sa terminal ng Victory Liner sa Olongapo upang sakyan ng Unit 1243 na mayroong modelong Hyundai Universe Space Luxury, Hyundai Universe Supremacy. Tulad ng unang bahagi, narito ang mga tampok nito. Sa ganap na 22 minuto pagkatapos ng ika-18 oras, nakaalis na ang bus na ito sa terminal ng Olongapo. Noong Abril taong 2024, ang pamasahe sa buong biyaheng ito ay ₱301 para sa regular na pasahero at ₱241 naman para sa nakadiskwento.
Paglampas ng San Benito Dinalupihan, natapos na ang yugto ng pakurbang kalsada sa daang Olongapo-Gapan.
Wala na. Ito na lang po kayo.
Tatanong pa rin sa
Sige.
200 kanya ng pahirap na imbis na GCash na lang siya, GoTyme, ay, bank transfer. Hindi, sa April, ay sa May, ano.
Si Agit.
Percent pa lang yung ano, yung ko.
Ano lang.
Perfect sa ano ko, naging 30% na lang.
Sharing tayo. Oo. Oo, sige.
<laughs> Noong dumating na sa San Fernando, Pampanga ang bus na ito, oras nang hindi kuha ng video hanggang sa pagdating sa terminal sa Pasay dahil ang baterya ng aking teleponong pantas ay 1% na lamang. Sa ganap na 15 minuto pagkatapos ng ika-22 oras, nakarating na ang bus na ito sa terminal ng Pasay. Tumagal ng 3 oras at 54 na minuto ang biyaheng ito dahil sa bigat ng trapiko na nangyari sa ilang mga bahagi ng NLEX. Hanggang dito na lamang ang bidyong ito. Maraming salamat!